Sabi ko sa kanya, kasi sa Pilipinas, kapag meron kang kaya, I mean yung nakakaangat-angat ka sa buhay, hindi ka naaalis ng Pilipinas, di ba? Alam niyo yan. Sabi niya, oo, mayaman kami sa Nigeria, pero mas pinili ko pa rin na pumunta rito sa Canada. Sabi ko, bakit? Iyan! Nakababa na si Yorms. Gawa ulit tayo ng video. Ay, kumusta naman kayo mga tropa ko? <laughs> Ano tayo? Mga casual na kwentuhan lang tayo dito. Alam niyo naman pagka si Brandon Boy ang nag-vlog. Mga tamang kwentuhan lang tayo, no? Wala yung mga seryosong mga ewan, ganyan. Minsan, nakakabwisit ako. <laughs> Aminado eh, no? Totoo naman eh, kasi minsan yung pati asawa ko nabibwisit sa kausap ko eh. So, yun na nga. Nagpaparamdam na ang winter, no? Nakakapagtaka. Sabi nila, mahaba daw yung winter this year. Eh, bakit ganun? Kung mahaba ang winter, dapat October pa lang nag-start na yung winter, no? Nag-start na nag-snow. Eh, hanggang ngayon wala pa. Kanina yata, kanina nag-snow na eh. Pero hindi naman yung visible na makapal, ganun. Para may mga, ewan ko, nakita ng asawa ko, no? Saka, sa Wednesday next week, eh, magi-snow na, no? Pero hindi pa siya yung tuloy-tuloy. Magpaparamdam pa lang. <laughs> Ano, first time makikita ng aking family yon, no, ang snow. Kasi nung pumunta sila sa Japan, ano eh, hindi rin nag-snow doon eh. Kasi parang ano doon, parang spring din yata nung pumunta sila. So, walang snow. Ngayon lang nila may experience yung snow. Yun nga, yung sinasabi ko nakakapagtaka. Nung October pa lang last year, nag-i-snow na eh. Ibig sabihin, mas mahaba yung last year, di ba? <laughs> Kasi nag-snow na. Pero sabi nga nila, La Nina nga raw yung ano ngayon, nakaka-experience ng winter La Nina. Hindi natin alam yun mga Pilipino eh. Kasi <laughs> alam mo tayo, di ba, pagka sinabi nating La Nina, ano, ibig sabihin niya, malakas yung ano, yung mga ulan-ulan sa Pilipinas, ganyan. Pag sinabing El Nino, mainit masyado, di ba? Dito, parang inaano nila, pag El Nino, hindi masyadong mahaba yung winter. Pag La Nina, mahaba yung winter. Yun yung pagkakaintindi ko ha, huwag niyo akong i-quote na may sabi ni Brandon Boy, ganun. <laughs> Yun lang yung pagkakaintindi ko, no? Kung gusto nyong maliwanagan dyan, I-research nyo. Kahapon pala, nag-aano kami, nagkikwentuhan kami ng aking kasama sa work, si Ola. Ano siya eh, taga Nigeria siya. Ang haba nga ng pangalan yun eh, Olake. Basta mahaba. <laughs> Yung pangalan ng mga buddies natin dito na itim. Ang haba ng mga pangalan nila as in. Pero sabi niya, we're proud of our names kasi ano, pinag-isipan nga raw yun ng kanilang parents. Pero napakahaba talaga ng mga ano nila, ng kanilang mga pangalan. Yun nga, nagkikwento kami kasi nasa last stretch na kami ng annual inventory. Yung alam niyo yun, parang sa Pilipinas, shout out sa mga kasama ko sa procurement sa Pilipinas. Pagka annual inventory, diyan na kami nagkakagulo kasi diyan na yung matinding bilangan. Tapos, pagka mag-annual inventory, kasama na yung audit. Ano yun, hindi lang kayo yung nagbibilang, hindi lang kayong department. May kasamang ibang department yung ano, internal audit. Kaya nakakakaba kasi pwede kang matanggal dun eh, kasi pagka may mali-mali or merong anomalya, dun nila aalamin kung meron ba kayong ginagawang kakaiba, no? May mga nawawala, mga ganyan. Dito, mag-annual inventory na kami November. So sabi ni Kevin, ang aking supervisor, eh, this is the last stretch, no? Parang ano na to, pang malakasan na na bilangan. Kaya busy-busy yung bilang. Yun nga, pumunta kami sa jeepney. Yung ano, forklift, tawag forklift, pero so doon sa amin tawag jeepney. Yun yung mga nagbibitbit ng mga mabibigat na ano, na mga, yun mga nakakahon na mga meat, mga ganyan. Basta maraming ganun sa ano, sa production area. Basta maraming ganun na mga machine dun sa amin, yung jeepney. Dati nga binalak ko na ano yan eh, na mag-operate niyan eh. Kaya lang hindi ako pinagbigyan kasi yung ano, yung jeepney daw eh ano, pang general 2 lang na work. Eh ako skilled 2 ako, skilled 1 eh. Kaya hindi ako pinayagan ng aking supervisor. Anyway, yun nga, pumunta ako sa ano ng jeepney. Tawag nila doon yung parang charging station nila. <laughs> Pag ano ko doon sa charging station nila, kami pumunta nila Ola. Do you see these batteries? Kasi meron doon yung mga malalaking baterya, yung pinag-charge ng mga jeepney. Basta malalaking baterya siya. Yeah, why? Sabi niya, back at home in Nigeria, we have this kind of batteries. Ginagamit daw nila sa kanilang solar panels. May mga solar panel daw yung mga ano nila, yung mga bahay nila. Sabi ko, oh talaga? Bakit wala ba kayo yung ano, yung regular na parang electricity, yung ano, yung sa kuryente, wala ba kayong ganon? Sabi, sa sobrang ano raw, sa sobrang fucked up ng government nila, Kahit yung mga ganun daw, hindi maasikaso ng government. So sila na lang yung gumagawa ng alternate way para magkaroon sila ng kuryente, magkaroon sila ng tubig, no? Ibig sabihin, parang kung susumahin mo, oo, magulo yung Pilipinas, pero meron pang other countries na mas magulo sa Pilipinas, no? Kasi akala natin sa Pilipinas ang gulo-gulo na eh, pero hindi. Sinasabi niya na meron kaming solar panel. Eh di ba sa atin sa Pilipinas, kapag naka solar panel yung bahay mo, eh mayaman ka. Kasi mahal ang installation ng solar panel eh. Hindi lang installation, pati yung ano pala, yung kanyang yung unit pagka bumili ka ng ganun. Sabi ni Ola, yeah. Ibig sabihin, sabi ko sa kanya, ibig sabihin, mayaman ka. Kasi meron kayong solar panel eh. Tumawa lang siya, tapos, yeah, meron. Kasi si Ola, kahit siya yung ano, na, galing siya sa mahirap na lugar sa Nigeria. Ano siya, isipin nyo, nakapag-aral siya ng ano eh, ng accounting dito sa Canada. Ano siya, student entry siya dito sa Canada. Ngayon, sabi niya, yeah, meron kaming kaya sa lugar namin. Pero sabi ko, bakit pumunta ka pa rito sa Canada kung may kaya kayo sa Nigeria? Sabi ko sa kanya, kasi sa Pilipinas, kapag meron kang kaya, I mean yung nakakaangat-angat ka sa buhay, hindi ka na aalis ng Pilipinas, di ba? Alam niyo yan. Hindi na kayo aalis ng Pilipinas kasi nga mayaman na kayo sa Pilipinas, ang ganda-ganda ng Pilipinas, di ba? Sabi niya, oo, mayaman kami sa ano, sa Nigeria, pero mas pinili ko pa rin na pumunta rito sa Canada. Sabi ko, bakit? Kasi sa sobrang ano nga, sa sobrang fucked up daw ng ano, ng government, hindi raw talaga sila naaasikaso. As in, alam niyo, nakikita niyo na yung poverty. Sabi niya, parang hindi raw, kahit daw mayaman ka doon, parang na ang inaano niya rin, family niya, yung mga anak niya, gusto niya raw lumaki sa mas magandang country. Sabi ko, pareho lang naman, tayo ng ano, kahit mayaman pa siya, mayaman pa sila, yung pamilya nila, pinili pa rin nila na pumunta rito sa Canada. Samantalang sa ano, sa atin sa Pilipinas, kapag nahihirapan ka sa ano, sa mga gusto mong mabago yung buhay mo, hindi naman sinabing gusto mong yumaman, mabago yung buhay mo, gusto mong pumunta sa Canada, di ba? Sabi niya, ngayon na nandito ka na, kumikita ka na ng mas malaki sa kinikita mo sa Pilipinas. Sabi niya, gusto mo na bang umuwi? Sabi ko, sa ngayon, ayoko pa rin. Kasi parang magulo pa rin yung government namin sa Philippines, government natin sa Philippines, no. Isa yun sa ano, sa Dahilan ko kung bakit din ako umalis sa ano, Pilipinas. Sabi niya, oo, sabi ni Hola, kahit saan ka pala pumunta, no, merong ano, pasaway talaga yung gobyerno. Sabi ko, kahit nga dito sa Canada, di ba? Canada, nagkakagulo pa rin dahil nga sa government nila. Pero hindi, may mga levels na lang ng ano, levels na lang ng ka-abnormalan yung mga government natin, no. Sa kanila, yung sa pinaka matindi, matindi raw yung corruption, matindi yung ano, yung military ano. Sa atin naman sa Pilipinas, matindi rin yung corruption pero nakukompensate ng ano, ng magandang lugar. Yung alam mo yun, meron pa rin tayong mga areas na makikita mo na asensado, ganyan. Sa kanila raw talaga parang ano, wala raw talagang asenso. Tapos dito sa Canada, oo, meron lang, pero magni-nitpick ka lang kung ano yung problema ng gobyerno nila. Hindi yung tulad sa Pilipinas na sobra-sobra, di ba? Yung ano natin, mga pasaway yung sa gobyerno natin. Kaya sabi niya, ganun pala, no? Ngayon ko sabi ni Kuya Robert, eh ganun talaga, kahit saan ka pumunta, may mga pasaway talaga na ano, <laughs> pasaway talaga lahat ng gobyerno, sabi. Wala lang, nandito na ako sa bahay. Napakwento lang ako sa inyo sa pinagkwentuhan namin nila nung kasama ko sa ano, trabaho, no? Kinuwento ko lang sa inyo yung point of view nila sa pagpunta rito sa Canada. Ano, against sa point of view natin kung bakit tayo pumunta rito sa Canada, no? Ibang-iba pala, no? Yun lang, para lang meron tayong matinding video. <laughs> No? Like, share, subscribe yung mga alam niyo na. Sige na, paalam.